Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Meron po tayong nakita rito na produkto na gawang Pinoy at ito ay gawa ito sa Barangay Santolan, Pasig City, kung saan talagang napakaganda itong jeep na ito sa bayan ng Pilipino. Sana makita ito ng ating pamahalaan na sana ay lahat ng mga jeep ay ganito na lamang po, na ito ay produkto na talagang tunay na Pilipino at matatagpuan po ito dito mismo sa Barangay Santolan, Pasig City, na talagang moderno at talagang mataas po sa bayan ng Pilipino. Papasukin po natin. Ito po talaga napakaganda itong jeep na ito. Papasukin po natin. At ang may-ari po nito ay ang ating kaibigan na si Sir, ano yun? Milfred, ano? Matatanaw yung sambayanang Pilipino. Itong jeep na ito ay gawang Pinoy, sambayanang Pilipino, na talagang maiinganyo ka na ito ay hindi na kailangan natin bumili ng modern na jeep na gawang China. Ito po ay gawang Pinoy na dito po matatagpuan sa Barangay Santolan, Pasig City. Mga minamahal ko mga kababayan Pilipino, sana makita ito, mapansin ng ating pamahalaan na ito ay tunay na gawa ng ating kababayang tunay na Pilipino at nagmamahal sa ating nasyonal o ika nga'y pambansang sasakyan na si Sir Milfen po ang nagmamayari. Shout out po dyan, Sir Milfen, sa gawang Pinoy na talagang ikaw ay tunay na Pilipino at pusong Pilipino at nagmamahal sa ating mga kababayang mga jeepney driver. Ay, ito po, talagang napakaganda, maaliwalas at nakakatayo si Don Michael dito sa gawang tunay na Pinoy na matatagpuan na sa Bayan Pilipino dito sa ating Barangay Santolan, Pasig. Ay, idol, kamay, kamay, idol. Ito ang driver at magkapatid na driver. Idol, talagang ako ay walang mapagsita na kaligayahan dahil nung isang araw ko pa talaga ito na gusto ma-interview ang driver na nasakyan ko, ano, na isang mataba. Ano mo masasabi mo sa sasakyan na ito na gawang Pinoy?
Okay lang.
Ayan, ano, hindi mahiyain siya. Idol, ito, ikaw, idol. Ito po isang driver, no, na siya ang dumadala na magkapatid na talagang sa lahat ng Pilipino makapanood, na talagang sana makarating ito dyan sa ating pamahalaan, dyan sa ating kung nagbibigay ng prangkisa, no, na sana itangkilikin po natin ang gawang Pinoy, hindi lang po sa Batangas, meron pong gawang Pinoy dito mismo sa Barangay Santolan, at si Sir Milton po ang nagmamayari na talagang lahat ng kanyang mga driver ay talagang napaka babait at napakagalang at nagbigay tayo ng permiso na interview natin o mapansin o makita ng buong sambayanang Pilipino na itong jeep na ito ay talagang gawang Pinoy. Ito po ay maaliwalas, meron po rito sa likuran, dalawa, at napakalawak po. Napakalawak.
Hindi gaya ng iba, no, na galing China. Tatangkilikin ba natin na hindi sariling atin? Ito ang dapat natin tangkilikin sa bayan ng Pilipino. Ang gawang Pinoy at talaga mananatiling Pinoy na produkto na talagang hindi lang China ang marunong gumawa ng sariling sasakyan. Meron din po tayong mga kababayan Pinoy na talagang napagaling gumawa ng ating sasakyan. Bababa po ako sa bilang Pilipino para mapansin nyo na talagang napakaganda itong sasakyan na ito. Nakakatayo ka at talagang suwabe, suwabeng suwabe. Ito po, talagang pag alam po may-ari, Milfriend, at tangkilikin po natin ang Milfriend na tunay na gumagawa ng sasakyan at tunay na Pinoy. Pinoy na Pinoy ang gawa ng kanyang sasakyan at talagang matutuwa ka sa sasakyan na ito. No? Lilibutin po natin Pilipinas na ito. Mapapakita ko sa inyo na talagang napakaganda at maliwalas. At yan po ang gawang Pinoy na talagang dapat tangkilikin ng sinumang Pilipino. Ito po na talagang napakaganda na kanyang pulutan at talagang maliwalas po ang ilaw na talagang itong dapat nating suportahan ang gawang Pinoy na talagang dito niya matatagpuan sa Santolan, Pasig City. Yan lang po mga ating Michael. At sana mapansin yung ating mumuna si Bautista. Ito ang kailangan dapat natin suportahan, ang gawang Pinoy. Ang nagmamayari ay si Sir Milfren na talagang ito ay produkto niya na talagang pwede mo ipagmalaki sa buong mundo. Hindi kagaya ng iba, gawang China. At tayo ay talagang hindi patatalo dyan sa China at ito na ang produkto na Pinoy na pinapakita ni Don Michael sa lahat ng Pilipino. Saan man sa mundo, ito po muli si Don Michael ang nagsasabing, hindi ako magsasawa na gumawa ng maraming maraming mabuti para sa tunay na Pilipino at proud po ako na ako ay isang jeepney driver na hindi ko kinakahiya. I love you, Pilipinas. Bye-bye!